<laughs> Alam mo ba, ito yung pinakasikat na restaurant dito dahil masarap yung mga pagkain nila dito at affordable pa.
Yeah, nakita ko rin sa Facebook. Oh wait, is that someone we know? OMG! Buntis siya?
Si Judy yan, ah. Judy! Halika dito.
Anong susunod? Ah, correct.
Oy, hello.
Judy, kamusta ka? Halika dito, ililibre kita. Pero balita ko, nahinto ka doon sa pag-aaral mo dahil nabuntis ka.
Sorry. Next time na lang siguro tayo mag-uusap.
Ay hindi, upo ka dito. Ilang buwan ka kasi nawala eh. Di ba, namimiss ka lang naman ni Nia eh. Di ba, Nia? Kaya upo ka muna dito.
Oo kaya, iniwan mo kami agad. Akalain mo yun, no? Kung sino pa yung tahimik sa classroom, siya pa pala yung malandi at disgrasyada.
Turo ka dyan, Bes. Kung sino pa yung tahimik, siya pa yung may init sa loob. Yung mga malalandi at makakati. Kaya, hindi na kabigla-bigla bakit nabubuntis sila ng maaga eh. <laughs>
<laughs> Correct! Kumusta naman yung pagbubuntis mo? Naiinggit ka siguro sa amin, no? Kasi kami nag-aaral. Nagagawa namin lahat ng gusto namin gawin, lahat ng gusto namin puntahan. Eh ikaw?
I'm sure hindi ka makaka-relate kasi buntis ka nga, di ba? Kawawa ka naman. Ba't kasi inuna mo yung paglalandi? Ayan tuloy naging bunga.
Sorry. Hindi niyo kasi ako maiintindihan eh.
Anong maiintindihan na nabuntis ka sa murang edad? Kahit anong gawin mo, hindi mo madideny na kabilang ka sa mga teenager na walang ginawa kundi bumuka ka at maglandi. <laughs>
<laughs> Bakit ka nga pala nandito? Mag-a-apply ka ng waitress? Kung sa bagay, sinira mo nga pala yung future mo. <laughs>
No.
Anak, Judy, dito ka lang pala.
Ay, ayan ba yung nanay mo? Nay, proud po ba kayo sa anak niyong buntis? <laughs>
<laughs> Or no choice lang kayo kasi nagmana sa inyo yung anak nyo. Nabuntis din po ba kayo ng maaga? <laughs>
Sumusobra na kayo ah! Pinagbibigyan ko lang kayo kanina dahil ayaw ko ng gulo. Pero kung pati yung nanay ko ay babastusin at huhusgahan nyo, hindi ako papayag.
Bakit? Ano gagawin mo? Sasabunutan mo kami? Buntis ka. Baka mamaya madisgrasya ka pa. Kami pasisihin mo. <laughs>
Or mas gusto mong malaglag yung anak mo para maging dalaga ka ulit?
Hoy! Hoy! Mga bibig nyo ha! Ang babastos nyo, ang mga walang modo. Ito ba tinuro sa inyo ng magulang nyo? Ang pagtawanan ng ibang tao at husgahan? Hindi nyo alam ang dinanas ng anak ko. Wala kayong karapatan na husgahan siya.
Ma, hayaan niyo na po sila. Parang
Hindi anak, kailangan nilang malaman to para magtigil na sila sa kasasabi ng masasakit sa'yo.
Ma, hindi naman po natin kailangan mag-explain sa kanila eh, at sa ibang tao kung ano yung nangyayari sa buhay natin. Kasi kahit anong gawin po natin, huhusgahan at huhusgahan po nila tayo.
Hindi anak. Alam niyo ba kung bakit nabuntis ang anak ko? Ha? Dahil biktima siya ng karahasan. Ginahasa siya ng mismong ama niya. Oo, kadugo at kasama sa loob ng bahay. Sana alam niyo na hindi pare-pareho ang sitwasyon ng tao. Kung kayo, mahal kayo ng ama niyo, siya pinagmalupitan naman. Kaya kung ako sa inyo, itikom niyo yung mga bibig niyo at palawakin niyo yung pag-iisip niyo. Huwag kayong manghusga lalo na kung hindi niyo alam kung bakit nangyari ito. Ang babata niyo pa. Marami pa kayong dapat na matutunan sa buhay. Tara na anak. Ay, oo nga pala. Tinanong niyo ako kanina kung proud ako sa anak ko? Oo, proud na proud ako sa kanya. Kasi malakas siya at marunong magpatawad kahit na naging malupit ang mundo sa kanya. Eh kayo, yung ugali niyong yan, sa tingin niyo, magiging proud ang magulang niyo sa inyo?
Kasi, nagtitingin na tuloy tayo dito.
Ano ako? Eh, ikaw yung unang nanghusga.
Thank you, High Heat Smokehouse, for collaborating with Tibon.
If you want to dine in, just go here at location. And this has been the Bill Out Night,
Where green is always fresh!